Ang good boy ng aming little mutmut, oh. <laughs> Marunong na siyang mag-CR. Congrats, Mutmut! Ang galing-galing mo. Ayan, oh, tinatakpan niyang mabuti yung kanyang, ano, hindi ko alam kung umihi siya or tumae. Day, day. Ang galing naman ni Mutmut. Hindi mo natakpang mabuti, Mut. Dito sa may paanan mo, ang galing niya. Ilang beses na siyang pabalik-balik dyan sa CR niya, oh. Oh, mayroon ka pang naamoy. La, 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 la. O yan, takpan mo yan. <laughs> Ang layo naman ng pagtakip mo, Mot. Doon banda. Oh, may naamoy ka pa. Yan yung ano namin, yung baby namin dito sa bahay. Almost 2 months pa lang yan. Nagpa-practice na siyang mag-CR dyan. Dati-rati kasi kung saan-saan siya umihi, lalo na sa bed. Oh, mayroon pa akong nakita, Mot. Hindi pa tapos yun, Mot. Balikan mo. Balikan mo, Mot. Hindi pa nailibing mabuti <laughs> yung tae mo. Ayan, oh, nakikita ko pa kulay brown, Mot. Ha? Wawa naman si Mutmut. Dati sa bed siya, ano, at saka dyan sa sofa. Ngayon, alam na niya. Pero kahit hindi pa niya natakpang mabuti, okay na rin. At least marunong na siya pumunta sa CR niya. Congrats, Mutmut! Takot kang ibitin ni Mami, ano? Ha, Mutmut? <laughs> Takot kang ibitin ni Mami, ano? Oh. Okay, linisin mo mabuti. Sabihin mo kay Mami Hana na linisin yung ano, paa mo kung ginamit mo pang takip sa ebs mo. Mabantot? <laughs> Marunong na ang baby Mutmut namin. Congrats, Mot! Ha? Congrats, Mot! Ayan, binilhan namin siya ng taihan niya at saka ihian niya. Ayan. Ang ginawa ng anak ko, bumili ng, ayan, itong, pasok mo nga dito, nak. Ito yung kulungan niya, oh. Ang balak namin, kasi dati-rati, kung saan-saan siya umihi, dyan sa sofa, sa bed, binilhan namin ng kulungan kasi ang plano namin is ilagay dyan, ikulong namin dyan sa loob ng kulungan na yan, kasama yung taihan para matuto. Kaso lang, bago pa dumating tong <laughs> ano na to, tong kulungan na to na napakaganda, ano na, natuto na siyang mag-CR. Ayan nga, yung bed niya, nilagay na namin dyan. Tapos nilagyan ko pa ng sapin. Bumili pa ako ng rug na isasapin sa loob ng kulungan niya para sana ikulong dyan para matuto sana siyang Mag-CR, marunong gumamit ng CR. Kaso lang, bago dumating yan, natuto na siya. Nagsumikap siya, <laughs> kaya ilang beses ng ano. Congrats, Mutmut! Ang galing-galing ng baby Mutmut namin, oh. Ay, I'm so happy for you, baby ko. Ayan. Sinandok na, pinala na ng mamihanan niya yung ano, tae niya.
Hindi laruan yan.
Mutmut, baby. <laughs> May ano kasi dahil ulawit.
Kaya nga, eh, hilig na mag-ano ng lawit-lawit.
Mutmut! Good boy! Good boy! Oh, tatalon-talon pa siya. Oh, tuwan-tuwa siyang natuto siyang gumamit ng CR niya. Ayan, Mot. Okay, thank you for watching. Thank you, Motmot. Sinong nagturo sa'yo, Mot? Si Mami Malos? Asan si Mami Malos?
Tago na.
Nagtatago, okay.